Patakbuhin muna natin to para malaman kung okay ba. Hello guys, magandang hapon sa inyo. Ayan, natapos na natin yung ating unit. BMX yan mga guys na naka single speed. Yung gamit natin na hub is 9 teeth. Ito, bike check natin. So ayan mga guys, yung unit natin ay bike check natin mga guys para malaman nyo kung paano mag-build ng BMX. Ayan, dito umpisa tayo sa rim set natin mga guys, no. Nagamit tayo ng stainless na spokes, yung double wall yung ginamit natin dito. D-Max yung brand ng ating rim. At saka yung hub natin is GRT. Ayan, tapos yung fork natin, no brand siya mga guys, pero oversize yung sukat nito. And then yung head parts natin kulay blue. Yung brand pala niya mga guys is Ragusa. Ayan, nakikita nyo. 34 yung sukat nito mga guys, 34 mm. Yung frame natin, pinarepaint ni Idol. Yung kulay black, pinarepaint niya sa neon orange. Yung brand pala nito is Pit Bike. And then, ito yung crankset natin mga guys. Gumamit tayo ng Deca sa chainring, Shimano na non-series yung crankset natin na may butas sa gitna. Tawag dito, Halotech daw tawag dito eh. Tapos yung kadena natin mga guys, ayan, Maya na brand. Yung brakes natin, isa lang, Shimano yung brand natin. Tapos yung gulong pala natin mga guys, ayan, oh, kitang kita naman, di ba? 60 yan mga guys na 1.35. Gumamit tayo ng seat post na mahaba. Yung sukat pala nito is 27.2. Ayan, nakikita yung brand, di ba? Binorge, ano yun? Binorge ba yan? Tapos ito yung ating saddle, oh. Simpleng simple lang mga guys, di ba? Ayan yung manibela natin mga guys, yung brand is Calum. Tapos yung grip natin, rubber lang na black. Black tsaka may blue ng konti. Tapos yung brake lever, ayan, Stark yung brand. Yung kable natin, Ligon, o, di ba? Sobrang ganda na ng bike ni Idol. Tapos dito tayo sa likod mga guys, yung hub pala natin, El Matador. Nakikita niyo yung brand niya mga guys, El Matador yan. Tapos dito yung frame niya is standard type to. Tapos yung kanyang axle is big axle. Ay, yung grinder natin dyan sa may loob para pumasok dito, kumasya. So ito, last na to mga guys. Yung pedal natin, Inli na brand, kulay red din. Sobrang ganda ng bike ni Idol. Ayun. Sana all ganito yung bike natin. Pwede yung pang long ride.
Uy, uy, sana all.
Takbuhin muna natin to para malaman kung okay ba. So yun mga guys, natapos na tayo sa pag-bike check, no? Sana ma-share nyo ating video at nakita nyo naman yung build natin. Sobrang ganda, di ba? Nagsisilaw pa, di puta.
Pwede gid na yan.
Okay pa, nga.